So ito na yung huling ahon ng San Pedro. Yan. Kunti na lang. Ito ang best friend mo. Nasusuka sa ahon. Lasing ata to eh.
Ano naman?
Ang kasama ko. Himala talaga. Ang aga mo talaga ngayon.
Siyempre, kapag four thirty, mag-advance tayo ng isang oras kasi magki-C R pa eh.
Ang aga talaga nito. Himala. Ngayon lang na nangyari ha. <laughs> Nagpapapayat ha. Sabi ni Joy, para ka daw babae, nag-make up ka pa ba?
Parang, parang mabahay pero kumino. Wala, wala yung Joshua.
<laughs> Wala yung idol nyo ha.
Puro yabang naman yun eh. Kapag malayo pa ride eh.
Oh, kaming tatlo lang kami muna. Pero subukan namin dadaanan si Joshua. Sige po!
Ah, sige, ingat kayo, ingat, ingat.
Subukan namin daanan si Joshua pero gising na to eh. So, what's up ulit mga idol? Good morning. Yan, dinaanan namin si Joshua Vlogs pero tulog pa. Pero sa messenger niya, gising naman siya. Kaya lang ang problema. Hindi siya nasagot kanina pagdaan namin sa kanilang bahay. So ngayon kami tatlo na lang, lumarga na lang kami tatlo. So ang rides namin ay Nuvali. Na kami ng looban ng sila. Doon kami dadaan. Baba kami ng Cardiac. So nga pala, shout out nga pala sa mga tropa, sa mga tropang Golden City. O nga pala, hindi ko na rin nasa-shout out ang <laughs> tropang Strings. Lagi itong mga nag-ano sa rides nila. Ingat na lang po sa rides mga idol. So shout out din mga pala sa mga bagong nag-subscribe. Maraming maraming salamat ulit mga idol at sa mga na nag-subscribe. Yan, salamat po sa inyo. So samahan nyo kami sa aming rides. Uh, tara!
Mga dalawang takbuhan ko, sobrang ako.
So yan, shout out sa iyo, Diyos.
Oo, shout out, Bobo.
Bugo, scam ka daw.
Pag malayo.
Scam ka daw, scam. Anong oras ride out niya? Alas sais daw ride out na eh. Vermosa. <laughs> Sabi niya, Diyos, ayaw daw siya makasama sa malayo ha, sabi niya. <laughs> Huwag kasing ganoon. Yun. Ito na yung pangalawang ride out namin na ano. Kaya maaga pa.
Ito puro reklamo to eh. Ano ba? Puro ka reklamo eh.
Eh?
Magreklamo ka kay Joshua.
O Joshua, ano na? Abata, parang tataka ako, bakit kapag nasama ako eh. Dami mong dahilan.
Ano kasi nila?
Hindi naman kita asa rin.
Binubudol mo din kasi daw.
Bakit? Kala ko, tetesting natin sa ahon yung bike mo.
Nox naman talaga, oh. Best friend. <laughs>
Nakapipili pa naman ako, oh.
Naka-jersey pa, complete pa. Nox naman.
Sponsor!
<laughs>
Pag uno.
Oh, ano Bradley, kumusta yung itlog mo? Namamanhid pa ba? Hindi na namamanhid? <laughs> Ang lakas ng dalawa. Oh. Ha? Oo. Oh. Ito na kami, Joshua! Ayos ka lang dyan, Bradley.
Ha?
Ayos lang.
Ano po?
Ayos lang.
Ayos na po.
Bradley.
Ayos na eh, bubungkalin pa.
Ayan ang Pilipinas. Maayos. Yan ang dinudukal.
Pawasak.
Yung pangit, hindi. Ay, nahuli.
Oh, yun nga, yun.
O, ayan lang magreklamo. Walang helmet. Wala kasi magreklamo.
Tawa mo eh.
<laughs>
Kapag mo, pa-helmet mo.
Ay, ay, sa G M A na kami.
Ito.
Ha?
Kapag mo, pa-helmet mo.
<laughs> Lagyan mo daw ng helmet yung girlfriend mo. Oo.
Okay, ito na, G M na kami. Pero dire-diretso kami. So yan, dito na kami bibili ng aming kakainin sa Nuvali. Saan dito na kami bibili ng pagkakainin namin sa Nuvali? Ha? Magkano? ninety? So, pinaraw sabi ko uh, bumili ng kakainin namin doon sa Nuvali para hindi na kami kakain kasi mahirap ang pagkain sa Nuvali. So ngayon diyan kami sa kantong yang kakanan kami dyan. Hoy! Dito ka! Doon, banda rin pa yun. Yan, shoutout nga pala kay Alex. Okay, yan kami bayan ng Naguyam. Pag yung dire-diretso ito, doon na sa ano, silang pla, silang proper ang dire-diretso niya.
Kailangan proper.
Oo. Pero ngayon dito, aaliwa tayo sa Santa Rosa.
Kukuha na tayo.
Tayo.
Sana budol ka na naman eh.
So, ito na yan. Ito na.
Sakit yan ko.
Ito na kami, papasok na kami ito ng pa doon sa sila, sa silang, silang pa to.
Silang, dadaan pa tayo simbahan.
Simbahan saan?
Simbahan sa silang. Hindi, doon dyan.
Hindi, doon sa kabila yun.
Kabila.
Ito, dito na tayo sa gilid eh. Pinakabukid to eh.
Ano, Josh? Tayo na! Habol! Alas sais na eh.
<laughs> Ang ride out niya last size daw. Ano yun, Vermosa?
Kala mo, ano ka, robot?
<laughs> Ha?
Papakatulin mo naman.
May sinasabi yung best friend mo ah. <laughs>
Alas sais right out?
So, buti na lang ganda na ng daan kasi dito dati lubak-lubak to. Hirap magbike dito.
Naglilisa. Pinyahan to. Josh, ano na Josh? Umaga na! Ako pawis na, ikaw hindi pa.
Hindi, marami.
<laughs> Pawis na kami, oh.
Nagto nagtutuldok naman daw siya eh.
Oh.
Uy, nakakamiss to. Ay, matagal kaming hindi nakabalik dito sa Silang.
Good morning! Ano na? Tayo na!
<laughs>
Mabuhay na ng dugo!
Nakakamiss ang probinsya.
Oh, nakakamiss sa probinsya, oh. Nakakamiss magbukid.
Oh, lamig ng hangin.
Oh, talaga ulit.
Josh, yung kalabaw mo!
Dito mo dal dito mo dalhin yung mga baka nyo. Sa yung pagkain.
Sariwa pa yan.
Kalax.
Wala, dala-dala tayo ng kape.
Ha? Pwede naman mag uh, kape dun eh. Kaya lang eh.
May tumbler tayo, may baso, no?
Ah. Uh, oh, nakakamiss to. Para tayo nag long ride ah. Ang ganito ah.
Nakakamiss mag long ride, ah.
Hoy, Mang Berting. Ano na?
Ano na, Berting? Ikaw rin eh.
Puro kasampa.
Puro ka alaala lang video natin.
<laughs> Ang ganda na lang ba? <laughs> Sagingan na to. Pinyahan.
Bigla ka magyaya ng ano?
Long ride? Bito, bito kang manok?
Dito ka ng manok o baka sa kainan lang.
Isaw daw. <laughs>
Isaw.
Mamaya eh, may tatawid dun eh. Mahirap na.
Good morning, Chief.
Yan na!
Ayan na!
Wala pa. <laughs>
Wala pa. <laughs> Ano, Josh?
Scam!
Sampel naman, parang ayaw mo ako kasama.
Oh, yan, kakaliwa kami dito mga idol. Yan. Yan na, kakaliwa na. Yan, magsasawa kayo nga sa pababa. Pababa na to. Huwag ka mag-alala, Bradley. Pababa na yan. Oh, pababa na yan. Ayan, piyesta pala rito. Ito lang yung masarap dito pag papunta sa
Ano na, Josh?
Nuvali.
Hintayin ka namin, ha?
Ito yung mga kainan ah.
Hindi na nga ako sasama next week. Hindi ko sasama yan. Hindi tayo pa ko. Lapit na! Hindi tayo, oh. Baka may buhangin kasi. Roadblock. Malapit na!
Lapit na Malaspag.
Malapit na! Sasabog na ako!
Ano?
Sarap! Sarap mo sa probinsya.
Nakakamiss yung balikan to. Kasi tagal namin hindi nakabalik dito. Whew! Lamig. Dito yung umulan kagabi.
Wow! <laughs>
Nagulat kami doon, nakasalubong eh. May nagsasalubong.
Talaga yun.
Oh yeah!
Panggulat yun, panggulat.
Ang gilat.
Morning! Ah? Ayos lang yan.
Ilang umabot?
Alin?
Mga seven, eighty yan, no?
Sino? Takbo?
Aray ko.
Yan Bradley, ano ka na? Pa-picture ka muna dyan. Picture tayo. Ah, tinatawag nila ang ano, cardiac. Dito na kami mga idol, yung pababa. Doon, banda ron, no? May signboard doon. Tayo. Oo, hindi ko na nakunan yung pababa doon talaga. Sobrang tarik talaga. Bakit?
Pero ano?
First time mo bang umahon, eh, bumaba ng ganon? <laughs> Natakot, natakot sa lusaw na ano ng cardiac. <laughs> Ano? Aahunin mo pa ba yun? <laughs> Ahaba yun. Ang bilis, oh. Yeah. Malamang sa pugo to, ah. <laughs> Ang bilis ginawa to, eh. Okay, nakababa na kalabas kami ng cardiac.
Baba na kami ng cardiac.
Yan. Nuvali na kami. Pero ito guys, ah, sakop pa ito ng Silang. Mahaba talaga na ano, Silang. Cavite.
Ano, Josh? Nakababa na kami lahat-lahat eh, wala ka pa.
Ano na balita?
Sabi mong alas sais, six thirty na eh.
C R na lang ba?
Oo, wala na, hanggang Vermosa.
Tuwan-tuwa ah, si Boy Laspag. Walang laspag. <laughs> Oo. Ayaw ko nang balikan. <laughs> Ajay, babalikan mo pa ba? Ayaw ko na. Ay mga idol, hanggang dito lang yung ano, boundary ng Silang. Kaya pagkalagpas natin doon sa tulay, Laguna na. Ah, nakalagpas namin dito sa tulay na to. Ito ay Laguna na. Kaya na naman yan, Nuvali. Ah, Laguna na kami! Welcome to Laguna! Laguna na to eh. Oh, Laguna na to. Nakalagpas na tayo dun sa Silang eh. Yan. Na kami. Nuvali na kami. Okay. Yan, Nuvali na kami.
Okay! Kaya tayo magalo. Dadaan tayo sa...
Kunting kembot na lang, nasa Nuvali na kami. Pero sakop na ito ng Nuvali.
Ano, Josh? Pauwi na kami. Ano ka? Ano ba susunod? Papunta ka pa lang eh. Pauwi na kami.
Okay, dito na kami sa Nuvali. Dito kami magpapipicture. Okay, dito na kami. Welcome to Nuvali. Ayun oh.
Hindi, picture mo ako. Nakatrack na.
Wala. Yan, nakabidyo ka na. Yun, dito na kami. Anong oras na?
Wala, wala na yun.
Anong oras na?
Pinat ko.
Anong oras na?
Ayun.
Alas sais na?
<laughs> Ayun na walang ano, rotor. <laughs> Sa kaya, sa kaya to, sa rotor.
six mag alas siyete. Mag-alas siyete pa lang, dito na kami.
<laughs> Sa rotor to.
Lalakas ang dalawa.
Sana yan, system.
Putong puti.
Shout out.
Okay, Diyos pa. Wala pa, tulo. Ah, tambay muna kami sa may isdaan. Pagkatapos kami nang kumain ng aming nabili kanina ano, mga kakanin. Tambay muna kami dito sa may isda.
Bigay ka naman.
Ah, oo nga pala, no? Oh. Ayan, bumili kami ng pagkain ng isda, twenty pesos, naubos na. Yan, uwi na kami. Uwi ang time na.
Okay, uwi na kami. San Pedro na kami dadaan. Kasi dati nung kami nag-ano rito, dumaan, Tropang Pogi Bikers. Naalala nyo to? Dito <laughs> lahat huminto. Nag-uwian. Ayan. So, mahabang daan to. Liwain ko to eh. <laughs> Ay, sinasabi ko sa iyo, Jay. <laughs> Alin? Alin? Yan, mas malapit na dumaan dito papunta San Pedro. Oh, gilid. Hoy, dito! Pabilyon na kami. Paglabas na ito dito, sa highway na. Ha? Biñan na to, Biñan. Oo. Kaya pag naligaw kita, alam mo na. Ha? Tandaan mo. Umarat-rat yung dalawa, oh. Oh, yan na!
Yan, ayan na, pinaghihintay, boy! Ahahon na!
<laughs> Aga namin nakarating dito sa San Pedro. Pauwi na kami. Aho time. Kaya sa wakas nakarating kami dito. Ah, ay.
Ah?
Sarap eh. Tawag dito. Yung init ng katawan.
Pare, parang di makatawa. <laughs> So, eight fifty-seven, sige lang. Sige, eight fifty-seven pa lang. Dito na kami sa Ibiya. Busog. Busog pa ako sa kinain natin ano eh. Kakanin. Mga busog pa.
Ano lang, merienda lang kami na soft drinks.
Okay, yan, pauwi na kami, idol. Shoutout nga pala kay Joshua.
O, Joshua, ano?
Scam!
Sunod ka pa?
<laughs> Shoutout nga pala ulit sa mga lahat na nag-subscribe. Maraming maraming salamat ulit sa mga nag-subscribe. Yan, salamat ulit mga idol sa shoutout. Yung kami nag uh, ano lang ah, nag-nuvali lang kami, tumakam ng red pa ng cardiac pa pa.
Ano, Josh? Pauwi na kami, wala ka pa rin. Scam ka talaga.
Kaya nga rin namin nakauwi. Shoutout din nga pala sa mga tropang Golden City at saka tropang Salinas, mga tropang Ring.
Follow nyo na yun.
Yan, shoutout po sa inyo. Ay, mga Kamote Boys, yan, ano na.
Shout out! Balik loob na kayo!
Shoutout Ma'am Berting. Ano na balita sa'yo?
Tatabaan nyo na!
Shoutout nga pala sa mga batchmate ko, kumusta na kayo dyan? Mga kamag-anak ko yan. Mga kamag-anak ko ta, mga kapatid ko dyan, yan.
Shout out, Pittsburgh! Ano?
Love you, ma. Uh, ayan, hanggang dito lang yung video namin tatlo. Hanggang sa susunod mga idol, hanggang dito na lang. Bye! Oh, dito ka, Bradley. Oh, shoutout ka na sa tatay mo. Ha? Oh, shoutout ka na.
Shout out pa.
Oh, yan. Yung girlfriend mo.
Wala, wala.
Wala. <laughs> Wala daw girlfriend nyo. Yung mga gusto magka-boyfriend, ito na. <laughs>